Paano kung sabihin ko sa inyo na ang Metro Manila ay nanganganib ng lumubog? Oo, totoo yan. At may mga datos na nagsasabing malapit na ito. Kung ganun, ano kaya ang mangyayari sa milyon-milyong Pilipino at sa ating ekonomiya kung hindi natin agad tututukan ang problemang ito? Kung ikaw ay mapapaisip at nangangamba rin sa pwedeng mangyari, huwag palampasin ang impormasyong ito. Panoorin ang buong video at i-like na din para sabay-sabay nating malaman kung paano tayo makakaiwas sa maaaring paglubog na mangyayari sa ating bayan sa mga susunod na taon. Sa taong 2050, halos 25 hanggang 30 milyong Pilipino na ang naninirahan sa Metro Manila. Isa itong lungsod na mabilis umunlad at isa rin sa pinakamalaki sa buong Asya. Pero may isang hindi kanais-nais na balita. Nanganganib na daw itong lumubog sa mga susunod na taon. Totoo kaya ito? Napag-alaman na ang Metro Manila ay unti-unti nang lumulubog. Ayon sa mga eksperto, mula pa noong 1900s, tumaas na ang antas ng dagat sa buong mundo ng humigit kumulang 3 millimeters bawat taon. Ngunit dito sa Pilipinas, mula 2015 hanggang 2024, naitala ang pagtaas ng antas ng dagat na higit na mas mabilis kaysa normal. Ayon kay Dr. Fernando Siringan ng University of the Philippines Marine Science Institute, isa ang Maynila sa mga lugar na malaki ang magiging epekto ng pagtaas ng dagat. Kung tataas ang tubig sa West Philippine Sea, tiyak na tataas din ito sa Manila Bay dahil konektado ang dalawa. Isa ito sa mga dahilan kung bakit may mga bahagi ng Metro Manila na patuloy ang paglubog.
Ano ba talaga ang ibig sabihin ng lumulubog? Maaaring ito ay konektado sa natural na proseso ng paglubog ng lupa. Pero may mga lugar sa Metro Manila na hindi naman lumulubog. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng dagat ay ang climate change. Sa nakaraang dekada, ang global temperature ay tumaas dahil sa sobrang paggamit ng fossil fuels tulad ng coal at natural gas. Ang epekto ng climate change ay may dalawang aspeto. Una, ang direktang pagtaas ng temperatura ng mga karagatan na nagiging sanhi ng paglawak ng tubig at pagtataas ng lebel ng dagat. Pangalawa, ang pagkatunaw ng mga glacier sa Arctic at Antarctic dahil sa init na nagdaragdag din sa dami ng tubig sa dagat. Ngunit hindi lang ito ang mga sanhi. Ayon sa mga pag-aaral, may mga pagbabago rin sa lakas ng hangin gaya ng trade winds na nagdadala ng tubig mula sa karagatang Pasipiko papunta sa Pilipinas na tila nagpapabilis pa ng pagtaas ng tubig dito. Kung patuloy ang pagtaas ng antas ng dagat, posibleng magkaroon tayo ng malalaking problema.
Ayon sa Greenpeace East Asia, may mga lugar sa Metro Manila na posibleng lumubog pagsapit ng 2030. Maaaring itong makaapekto sa ating ekonomiya na tinatayang aabot ng $39 billion ang magiging pinsala. Sa Manila Bay, tinatayang tumataas ang tubig ng 1.24 millimeters bawat taon. Makikita sa app ng PAGASA ang mga lugar sa Pilipinas na malapit ng lumubog. Gamit ang kanilang tool, maaaring makita kung alin ang pinakaapektado kapag tumaas ng 1 metro ang antas ng dagat. Sa isang report ng PAGASA, tinatayang tataas ang antas ng dagat sa Pilipinas ng 5.5 hanggang 9 millimeters bawat taon sa susunod na dekada. Ngunit hindi lamang ang pagtaas ng dagat ang dahilan ng pagkalubog ng mga lungsod. Kasama rin dito ang mga fault line sa ilalim ng lupa. Kahit mabagal, ang mga maliliit na galaw ng mga faults ay maaaring magdulot ng paglubog sa ilang bahagi ng lupa. May epekto rin ang patuloy na paggamit ng groundwater. Sa dami ng tao at patuloy na paglobo ng populasyon, lumalala ang kakulangan ng tubig at ang labis na pagkuha ng groundwater ay nagdudulot ng mas mabilis na paglubog ng lupa. Hindi lang ang Pilipinas ang nakakaranas ng ganitong problema. Halimbawa, ang Jakarta, kabisera ng Indonesia, ay isa ring lungsod na lumulubog. Dahil dito, tinitingnan nila ang posibilidad ng paglilipat ng kabisera sa ibang bahagi ng bansa.
Dahil sa patuloy na pag-init ng mundo, halos 200 bansa ang nagkasundo sa Paris Agreement na limitahan ang pagtaas ng global temperature sa 1.5 degrees Celsius lamang. Kung hindi matutugunan ang problema, maaaring tumaas ito ng 2 degrees Celsius hanggang 4 degrees Celsius pagsapit ng 2030. Ang pangunahing hakbang upang pabagalin ito ay ang pagbabawas ng paggamit ng fossil fuels. Ang usok mula sa mga sasakyan at pabrika ay naglalaman ng greenhouse gases tulad ng carbon dioxide at methane na nagpapainit sa ating planeta. Kahit pahuli na ang lahat, may magagawa pa tayo. Kung magtutulungan tayo at magsasagawa ng mga simpleng hakbang upang mabawasan ang carbon emissions, baka may pag-asa pa tayong mapabagal ang epekto ng climate change at ang paglubog ng ating mga lungsod. Ngayon, malaking tulong kung kikilos din ang mga lider na may malasakit at integridad. Si Isko Moreno, kilala naman natin na maaasahan sa paglilinis ng lungsod at maayos na urban planning. Samahan pa ni Vico Sotto na kilala sa transparency at makabagong solusyon gaya ng eco-friendly policies. Si Mayor Magalong naman ay matatag sa laban para sa kalikasan at disiplina sa pamahalaan. Si Marcoleta naman ay makakatulong sa paggawa ng batas para sa renewable energy at proteksyon ng likas yaman. At si Ping Lacson, na kilala sa disiplina at laban sa katiwalian, ay magtitiyak na ang pondong laan sa climate action ay hindi mapupunta sa bulsa ng mga tiwali.
Kung magsasama-sama ang mga ganitong lider, kasama ang ating simpleng ambag bilang mamamayan, mas malaki ang pag-asa nating mapigilan ang masamang epekto ng climate change at paglubog ng ating mga lungsod. Ngayon pahuli na ang lahat, may magagawa pa tayo. Kung magtutulungan tayo at magsasagawa ng mga simpleng hakbang upang mabawasan ang carbon emissions, baka may pag-asa pa tayong mapabagal ang epekto ng climate change at paglubog ng Metro Manila. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palagi nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.